Hi mga mare, for today's video ay magluluto nga pala ako ng malunggay na may kalabasa para naman kay Skyers. Pakiramdam ko kasi ay nalaki na ang mga anak niya at need na need niya talaga niya ang pampagatas. Shoota, baka may malunggay kayo, pengi ako. Bumili nga ako sa palengke kanina ng halagang singkwenta pesos ng malunggay at kalabasa. Diyos me, twenty pesos pala yung malunggay sa amin, hindi ko alam. Ayan, pinakuluan ko lang siya at pinalabas ko lang yung katas ng malunggay dahil yan ang isasabaw natin mamaya sa pagkain nila. Siyempre, mga mima, eto na ang good news! May ngipin na ang tuta Kels, ay, diba? Sinasabi ko naman sa inyo, napakabilis ng panahon. Dati mukha lang silang daga. Ngayon, may mga tit na, isa pang showy dyan. O, taray! Grabe naman yan, napaka-cute naman. May ngipin na pala ang mga baby Kels. Siyempre, as usual, mga Mima Kels ay nandun pa rin sila sa cooling pad. Ayan. Sarap nga ng tulog nitong isa dahil nakaangat nga siya dun sa mismong yelo na nakabalot, dun sa may tela. Pag natutulog sila, may isang batang nakikinig lang sa kanyang lolo dad. Yes, lolo na talaga si Hasbin. Nakshuta. O di, babe, cute na cute nga kami dyan dahil nga ganyan ang kanyang gawa. At kinakausap nga dyan ni Hasbi at talaga nga naman nagbubombastic side eye siya at talagang nakikinig na sila. Sana naman hanggang paglaki nyo nakikinig kayo, ano? Marunong na kasi silang tumakas dito sa maliit nilang kulungan. Kaya naman mga Mimakels, eh namumulot kami every morning, Diyos me. At yan ang nahuli naming isa kahaponang tapat, eh yan ang nakalabas. Bale, alas singko nga ito ng hapon at kagagaling ko lang sa ukayan, kaya ako'y dumiretso na agad dito sa bahay para makapagluto. At habang nagluluto ako, eh, itong ginagawa ng aking maglolo ay. Siyempre, diretso pa rin ako sa pagluluto. Yan. Tinakpan ko na rin nga pala yung aking niluluto para naman mag-simmer at madaling lumambot ang kalabasa at napaso pa nga akyas. Olive, for the kulo-kulo nga lang ang mga person. Bale, nandito nga pala ako sa bahay ngayon. Sabi ta naman kasi magba-brown out, hindi naman pala. At yan, nag-prepare na nga si Hasbi ng eksaktong takal ng pagkain ni Sky tsaka ni Ram. At ayan, nilalagyan ko na sila ng mga sabaw-sabaw at tsaka malunggay at kalabasa. O di babe, for the final touch, ay ganyan lang po talaga kadami ang nilalagay ko para naman tumagal yung kanilang binili ko. Bibihira na ako magluto dito sa bahay dahil lagi nga kami sa resto kumakain. Diyos me, namimiss ko na dining magluto ng sihi. Ay! At syempre, nung lumambot-lambot naman ang kaunti, eh, dinurog-durog ko na din. Bali, hindi ko na pala pinakakalambot yung pagkain nilang dalawa dahil adult na naman sila at kaya na nilang kainin yan. Basta nabasa lang. Kasi mga mimakals, pag sobrang lambot ng pagkain nila, eh talaga nga namang malambot din ang kanilang dumi. Kaya very wrong, o di babe. Iiwanan nga pala natin yan ang nakatakip mamaya at pupunta din tayo sa resto dahil ilalagay natin yan dyan, o diba? Pag malamig na para meron sila sa rep.
Mm, di babe. Ayan na, sasarap ng tulog ng mga maliliit na yan. Kaya kung ako sa inyo, bumili na rin kayo ng cooling pad at yung dalawa naman nagtatago dun sa may yelo. Naisip ko parang gusto ko na rin magtabi ng yelo sa paligid ko sa sobrang init ngayon. Sobrang init ngayon, hindi ko na alam kung saan ako susuot sa bahay. Ay, naku. Iniintay na nga lang namin lumamig yung pagkain nila at ito naman si Ram ay talaga nga naman nag-aabang na sa akin na matagal pa daw ba at tinignan ko nga kung kumpleto ba yung ngipin niya. Kumpleto naman mga Mimakels. Ay, nag-kiss pa kayo sa harapan ko. Bad yun? Maliit pa yung anak nyo. Ba, madagdagan na naman yan. Shoot ah. O di babe, may isa nga diyang matulog ay nakatihaya. Bali yan naman ay namana niya kay Skyer. Nung lumamig na nga din ang pagkain nila, ay pinakain na din namin yung dalawa. At yan ay naman si Hasbi ay naglalagay ng mga vitamins na pampagatas pa rin para kay Skies at saka kanyang calcium. Ayun, Diyos me, nabigkas ko rin. Pala, pagkatapos namin magpakain dito, ay pupunta na kami sa resto dahil dun nga kami kakain ng hapunan. O di babe. Kasarap talaga ng tulog ng mga baby girls pag nasa cooling pad. Yan, makakatipid tayo sa aircon. Diyan na lang muna kayo. Wala pa kaming pambayad ng kuryente, nakshuta. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, ay marami ako nilabhan kagabi. Ayan, ang nilabhan ko mga Mimakels. O di babe, syempre natatanaw ko din dyan yung puno ng mangga ng kapitbahay na sarap hingan. Oy. Alala nga namin na hinihiram pala ito ng kapatid ni Hasbi. Kaya naman dadalhin muna namin sa kanila dahil maglalagay daw sila ng swimming pool. O di babe. Sana all may pa-swimming pool sa bahay. Yan. Ihahatid muna namin to doon sa kanila bago kami pumunta doon sa mismong restaurant para kami makakain na din ng hapunan. Siyempre nga pala mga Mimakels, eh, mansari namin ngayon, Disney. Nagmamansari din pala ang Disney Princess. Ay, nakakahirap mag-voice over dito sa bahay. May natilaok na manok. Kay naputak pala. O di babe, gaganda-ganda ng mga view dito lagi. Just me, inaabutan ko na yung hinarvest at saka nagtanim ng palay ngayon ay may maisa na din. Balang araw makikita nyo ako dyan, nangguguying ako. Ay, shout out sa mga nakaintindi ng nangguguying, naksyuta. Naihatid na nga din namin yung host at kami naman ngayon ay pupunta na dun sa restaurant sa bayan. Syempre, nung makapasok kami sa loob ay pa-flex ko na rin ang aming mga pagkain dito. Ayan, ayan ang menu with matching video, okay. O, pwede ka nang kumanta dyan, naksyuta. Syempre, shout out sa aming halo-halo na bestseller na dailing ubos. After namin kumain ay bumili kami ng pang Coke float. Diyos me, hindi na kami bibili ng Coke float sa Jollibee. Gagawa na lang kami. Ayan, yellow, Coke at saka ice cream at saka naman syrup na chocolate. Laban na yan. Pang D I Y lang talaga tayo for today's video. Kakain na nga pala kami nito ng hapunan. Bali yan na ang aming pinaka-desserts yan. Shout out kay Ate Isli na nag-diet daw dahil hindi siya nag-rice pero nag-coke at nag-ice cream. Oh. Nilagyan nga pala ni J J yung kanyang kinakain dyan ng pinipig at masarap naman daw.
At kinagabihan, pag uwi naman namin, ayan na nga ang sinasabi ko, nagkalat na ang mga tutakals. Kaya sinamantala ko na at nilinis ko na yung kanilang kulungan. Hinayaan ko nga tong dalawa na nag-aaway lang dahil bahala na sila sa buhay nila. Mahirap nang mag-awat. Tagal pa akong magbabawal kaya i-reserve ko na ang aking voice sa pagbabawal sa kanila. After ko ang malinisan, nilagyan ko na rin ng washable pee pad ay gagamit naman ako nitong all-natural deodorizer para sa mga higaan nila. Para kahit naman sila ay madami eh, hindi natin naaamoy ang kanilang mga amoy ihi. At syempre may antibacterial na din yung kasama mga mimakals. Ayan. Bale, yun nga pala ginamit pa rin nila Sky noon, tsaka nila Ram at tsaka ni Bailey nung baby pa sila. Eh hanggang ngayon meron pa din. Diyos may halatang tamad ako maglinis ng pamamahay. Naksyuta. Ayan, at nagkalat-kalat muna nga sila dyan at nakalimutan kong lagyan naman itong pipad. O diba? Nilagyan ko na din yan kasi para pag nagpadete si Sky ay dyan na sila iihi. Diretso na. Hindi na ako mamroblema kung saan ko pupulutin yung kanilang pamunas at inipit ko na at nililipad pa nga, o diba? Ako kasing masanay sila na may pipad sila sa kanilang higaan para paglaki-laki nila ay hindi na mahihirapan ang kanilang mga bagong fur parents sa kanilang pagpapalaki. Ayan nga pala si Ram. Sa mga naghahanap kay Ram, ayan na po si Ram. Pag nagpapadede si Sky, nasa paligid lang din yan. O di, babe, sinasabi ko naman sa inyo, close kami pag minsan. Ganyan nga pala ang favorite ni Ram, yung bigla na lang siyang tatabi ng dadagaan at ganayan ang aming ginagawa. At sabi nga ni Hasby, ibibidyohan niya daw kami. Kaya ibinigay ko na sa kanya ang camera at gusto ko din naman ang exposure for today's video, pero binulungan ko muna dyan si Ram. Dahil pareho nga kaming nakatitig sa nagpapadede, eh binulungan ko nga siya dyan. Sabi ko sa kanya na kanina ay kami nag-coke float at nanlibre ang daddy niya ng ice cream. Ayan, nagtatampo nga daw siya dahil wala daw siyang pasalubong. Binulungan ko nga ulit siya dyan at ang sabi ko, huwag kang mag-alala, ibibili kita ng chimken bukas gamit sa pera ng daddy mo, o diba? Tumingin nga siya sa daddy niya at mukhang nag-agree naman sa akin si Ram sa sinabi ko, o di babe. O diba? May secret na kaming dalawa na kami lang nakakaintindi. Tinatapos ko na ang video ko. Don't forget to like, share, and follow and subscribe our YouTube channel. Thank you.